Ngayong pandemic, kumusta ba ang kalusugan ng pamilya? Siyempre, yan ang pinakamahalaga ngayon. Dapat regular na kilos-kilos at healthy food. Pagdating sa health, ito ang pinaka-idol natin. Ang Amazing Pure Organic Barley. Ito ang inuming siksik sa bitamina, minerals, micronutrients, at siyempre, fiber. Mas marami pa itong vitamin K C kaysa sa orange fruit. Drink Amazing Pure Organic Barley. Ito ang pampatibay ng immunity, panlaban sa stress, sa pagtanda at panghihina. Feel amazing with Amazing Pure Organic Barley. Bumili na ng Amazing Pure Organic Barley sa mga lehitimong I M distributors. Noon po umiinom ako ng barley pero ibang brand yun. Okay? Pero masyado matamis yung iniinom ko na brand. Tumataas yung sugar ko. Oo nga, lumakas yung katawan ko. Lumakas talaga ako. However, lumalakas din yung <laughs> blood sugar ko.
Oh.
And I have to stop. Plus, medyo nagpapantal-pantal ako. Hindi ko alam kung anong mix, mix la doon. Pero barley din naman yun. Nagkakaroon ko ng pantal-pantal. I stop. Inom ko lang ata yun ng mga one week. After that, I stop. Tumaas yung blood sugar ko. Dumami yung pantal-pantal ko. Pero ito, uminom ako nito nung Saturday. Nakadalawang baso ako. Wala pong ka-sugar-sugar. Wala lang. Flat. Which is good for me. Pero kung kayo po ay diabetic, good din sa inyo. Ako yung blood sugar ko, fifty-fifty. So ito po bagay sa inyo. Kung diabetic po kayo, this is the way to go. Now, kung kayo po ay sensitive, meron kayong mga food allergies, tulad ko, this is good for you. Ito po, yung Amazing Pure Organic Barley.
Whole day I was okay. And just like what I said kanina, I never got sick the whole tour.
Boosts your energy and to detoxify and cleanse your body.
Right.
You really have to experience it because it really works.
That's true.
I have a very, very busy schedule uh, sa trabaho. Super busy po yung aking mga schedule and I take my job very seriously. So tamang-tama po itong produkto, lalo na itong pure organic barley, na upang uh, ma-maintain ko yung energy na kailangan ko para magampanan ko yung aking mga trabaho bilang isang broadcaster. And this is it. Ito na talaga yung produkto na mai share ko sa inyo na makakatulong hindi lang sa akin, para sa inyo.